Ayan, mga bossing, no? Yung asawa kanya, kunwari, mga bossing, mayroon siyang tinitingnan dyan, may hinahanap siya dyan sa bulletin board. Pero bossing, <laughs> style lang po yan, no? Sa totoo po talaga, ang nangyari po dito sa amin ay lumiko po kami dito na yan, ayan, no? Yan ito, yan. Sa lugar na po nito, no U-turn po, yan po nakalagay po dyan. Pero ang ginawa ko po, nag-U-turn po ako dyan dahil galing po ako dito sa linya na yan po. Yan, ang dinaanan ng bus, bawal po dyan lumiko. Pero po ay dahil po nagmamadali po ako, akala ko po ay makakalusot po ako. Pagliko ko po, napansin po ako <laughs> ng traffic enforcer. Kaya po, doon sa taas, malapit lang po talaga dyan. Ngayon, dahil sa takot ko po na mahuli, pumasok po kami dito po sa co-op, dito sa lugar na ito na pinasukan namin. Dito po ako pumarada. Kunwari po, mayroon po ako dito kailangan, no? Pero sa totoo lang, wala po talaga ako dito kailangan. Para makaiwas lang po sa huli, ginawa ko po ay <laughs> pumasok po kami dito ng asawa ko. Ayan po, eh, ang asawa ko po, kunwari po, mayroon siya tinitingnan dito, no? Para hindi masyado kami halata na <laughs> kami ay may iniiwasan lang, no? O, ayan po. Kaway-kaway po sa mga nakaranas po ng ganitong style. <laughs> Ayan. Shout out po sa inyong lahat. <laughs>